Hello mga guys, ito na yung ating ginawang flowing. After one day, ito na siya oh. Medyo malinaw na. At kita nyo naman, lakas ng buga niya. At baka isipin nyo, nasa electric ito o nasa makina, wala. Nasa natural na flowing lang ito mga guys. At after 2 days, magiging okay na yan siguro.
Tan.
Kitang-kita nyo naman, oh. At syempre, gusto ko na rin lang i-flex yung mga ibang nagawa na natin.
Ano pa bilisan niyo?
1990s pa to, pero kita nyo naman hanggang ngayon, napakalinaw pa rin.
Yalan? Ay, 140 ay. Ay, 100 lang.
Ayan nga si Manang, oh. Sarap niyang maglaba. Walang kaproblema.
Oh. Na? To.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Swak. Etong isang to mga guys, 1970s pa to, pero tingnan nyo naman hanggang ngayon, napakalinaw at napakatibay pa rin. At eto, gusto ko rin pakita kung saan kami kumukuha ng aming mga inumin at ginagamit pang araw-araw. Tingnan nyo naman, napakalinaw. So, ang sarap siguro maglaba pag nasa Maynila. Yaman na siguro ng aming barangay kung sa Maynila na may ganito ka, no? Halos walang kaproblema sa tubig. Eto, gusto ko lang pakita lahat-lahat ng aming nagawang flowing. At napakaganda ng flowing nito to kasi once na nag-install ka nito, lifetime na siya na hindi mamamatay. Eto, 1970s pa to, pero hanggang ngayon, 2024, buhay na buhay pa. At syempre, may mas nauna pa dito. Charan! Ito yung pinakamatandang flowing dito sa amin mga guys.
So, gile.
Tingnan nyo naman, kinakalawang na. At marami pang iba mga guys. At kung paano namin ito ginagawa, papakita natin.
Dapat ta. Dijin. Oy, ada pa yung dia, ada pa yung
At ito yung mga tubong pangbutas natin sa lupa. Nasa 40 to 35 to 40 meters ang lalim nito mga guys.
Ay, ate kolong-kolong ay. Ate way.
At eto nga, natapos na natin maabot yung tubig. Nasa 32 meters yung ating ilalagay na tubo. Plastic siya mga guys, mas maganda kaysa sa bakal.
Ha? Nata, uray nata, uray, uray, uray. Ha?